Ngayon mga katropa, at uh, tanghalian na naman at hindi ako nagpapatay ng truck. Dahil uh, baka malobat, eh mahirap magtulak dahil rough road oh. Uh, yung truck natin. At ayun po, nagluluto na po kami. Ayun ah. Ayun ah. Yeah.
Shoutout sa walang followers dyan. Baka naman. Man, anong ulam? Baka mukha kay Murat.
Hmm. Ayan po mga katropa, nagsalang na po tayo ng ano, ah, kanin.
Baka gusto yung Jollibee?
At ito po yung ulam natin, magninilaga po tayo.
Mahirap lang kamo kami.
Eh, bagong sweldo eh. Ayan, ah, at ere po yung mga rekado.
Ano dyan?
Ayan po, kumukuha po ng panggatong si si kaibigan Chan.
Algin.
Pero po eh, di ni sasalang. Ayan, ayan. Sabay na po yan, maluluto mga katropa, mga boss. Katropa, sabay ng sinalang. Oh.
Siyempre. Para dito, pang ano.
Ah, despedida po to ni ano ni kasamang Christian De La Cruz kasi bukas po mapupunta na po siya sa eight five nine kay Tweet Tweet.
Wow. Wow. Shoutout naman dyan.
E pamamana po sa amin ni Bota.
Wow. Nakamatay na ba? Tanga naman, di pa dumaan. Oh. Pinatay. Ano pa kam? Ang naman na yata. Ano na?
Pa medyo kumulo na yung kanin. Ayan po, ayan ang mga gulay at nihiwa na po. Pa, ay, yung mga baboy, yung mga taba-taba, paborito ni Vito to, ni James Ubanya. Ayan.
Bikit! Ano ba yan? Bikit. Shoutout sa mga walang ulam dyan!
Well, ito po.
Man, bigyan ka naman.
Hmm.
Kumain. Uy, ubusin niyo yung kanin.
Hindi po makakain, no? Alak pa!
Ito na, upo dito.
Hmm.
Oh, init.
Ayan po mga katropa. Baka gusto nyo po ng patis. Kaya sabaw. Kumain ka na kumain. Mawala yung amats mo.